Merienda tayo ng Sushi California Maki.
Sushi. RTE.
RTE. Try niya daw yung green. Kung ano yung green. Ito yung green.
Ala, baka maanghang yan.
Sige, try mo.
Ala, ayoko.
Pure siya eh.
Ayoko niyan.
Nasabi na eh.
Ayoko talaga niyan. Ayoko niyan. Ayoko niyan.
Eh, hindi mo try.
Ayoko.
Try mo. <laughs> Inom ka tubig. <laughs> Ang dami pa na kinuha mo. Oh, dapat konti lang. Ayoko niyan eh.
Napatalsik na sa akin.
Ito yung sauce. Kumakain ko ito walang sauce to.
Spread mo yung sauce.
Ketchup ka to?
Hindi.
Eh, sauce siya. Sauce. You want?
Ketchup yan? Ah, sauce pala.
Try mo lang. Masarap siya. Kanin din siya.
Ala, ayoko. Gusto ko kanin lang.
Try mo, may ano siya.
Ala, ayoko. Baka maanghang.
I'm gonna taste it.
Ah! Ah! Eh,
Yung green ang maanghang. Yung green. Itong green.
ala, ayoko talaga.
Ala, masarap to.
Tikman mo yan, no?
Lalagyan mo na isang sauce.
Ito na lang sa akin. Chicken nugget.
Yummy.
Ito na lang.
Sarap.
Ito na lang sa akin.
Ow.
Ah.
Sarap niya.
Ito na lang. Ito na lang, ha. Sasandukan ko na.
Yum nga.
Oo, bag, bag, bag.
Lagyan mo ng sauce na mo na.
Lalagay ko na ito sa gilid.
Try mo to.
Ala, ayoko nga talaga.
Lalagay mo na isang sauce. Try mo siya.
Baka maanghang.
No, hindi siya manghang.
Hindi siya maanghang.
Itong green na to ang manghang. Itong green na to.
Ah, ito?
Yes.
Hindi yan ang titikman mo.
Hindi ito titikman mo. Ito, try mo siya.
Ayun, si Onyx.
Ito, try mo siya, oh. Rice din siya. Rice din siya, oh.
Pero may ano siya, loob. Ito. May napanood daw sa TikTok. Yun daw, ito daw, galing daw sa tubig.
Oo.
Try mo.
Dahon daw siya dati.
Konti, ayaw mo.
Ayo.
Try mo lang.
Mangga pala ito. Mangga itong dilaw, mangga.
Mango ang flavor. Yung isa
Mango
Hindi ko
seafoods.
flavor.
makuha.
Yung isa seafoods.
Gusto ko talaga yung ito.
Try mo.
Ayoko.
Manghang ka.
Eh? Ba't ako lang ang nasa gitna?
Ayaw mo, try mo.
Alayo ko. Ilan na gayan? Pag binawasan, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Hirap talaga mag-chopstick.
Pito pa pala.
Ano ba?
Kapit na siya maubos.
Ha?
Tama, try.
Alayo.
Ito, girl ko, try mo.
Ha?
Kahit maliit lang.
Kahit maliit na parte lang. Bakit ba? Ang sarap naman kaya.
Hindi, inuubo lang ako. Kunin mo. Dala.
Taob. Yan na.
Ano pa, oh, meron pa?
Mm.
Mm-hmm. Ay! <laughs> Oh my God, eh. Ay, kakain si Onyx.
Gusto mo kasal ni Onyx.
Kakain yata si Onyx.
Ah, ito, Onyx, oh.
Ano?
Onyx!
Kain. Kain. Ay, ini.
Ang sarap niya, pero mas masarap siya kung walang sauce. Kasi masyado maalat yung sauce.
Dapat konti lang yung sauce na nilagay mo. Napadami ka dun sa part na yun.
Ah? Wait lang, parang tumae si Onyx eh.
Kakain?
Japanese, man. Malapit na patapos.
Tapos. Solved na. Satisfied na.
Okay, bye-bye. Mag-subscribe kayo!
10 over 10.
10 over 10.
Sarap. Yeah!